Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kasama sa kalsada, saan ka man naroroon. Narito na naman tayo upang ibahagi ang mga mahalagang impormasyon para sa ating mga motorista. May kumakalat ngayon na isang video na mapapanood sa TikTok. Ito ay matatawag kong sinadyang imali ang impormasyon upang gumawa lamang ng isang viral na video. Lahat tayo ay may pagkakamali, kaya nandyan ang ating kapwa upang pumuna o maitama ang ating pagkakamali. Ngunit sa puntong ito na ating mapapanood na video, ito ay tahasang iminali upang makahakot at makatawag pansin sa ating mga mamamayan. Ang videong ito ay maaaring ginawa para sa isang lalawigan na mayroong ordinansa na kinakailangan magsuot ng reflectorized vest pag ikaw ay nagmamaneho ng motorsiklo, e-bike, bisikleta o tricycle. Sa lugar na ito ng Pangasinan mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga na nagsimula noong August 15, 2024. Ang clip na ito ay kinuha at inilipat sa TikTok at binago at walang binanggit na lugar kung saan ito ipinapatupad. Ang makakapanood nito ay maaaring maniniwala na ito ay sa buong Pilipinas o dito sa Maynila. Kaya marami ang nagtatanong ng mga rider, tricycle driver, at mga gumagamit ng e-bike at bicycle kung ito ba ay talagang ipinapatupad na. Itong mga gumagawa ng mga ganitong content ay matatawag nating mga irresponsable. Ang gusto lang ng mga ito ay mag-viral ang kanilang mga ginagawang video. Sa madaling salita, ang videong ito ay hindi sa buong bansa ng Pilipinas. Ito ay sa bayan ng Pangasinan lamang na nag-umpisa noong August 15, 2024. Narito yung videong kumakalat ngayon, panoorin natin.
Bawal na po ang magmotor sa gabi o mag-ride sa tricycle o anumang klase ng motorsiklo nang walang reflectorized vest. Tama po kayo na narinig. Bawal na po ang magmotor sa gabi nang walang suot na reflectorized vest.
Hindi ko na ipinalabas ng buo ang video, mapapanood nyo yan sa mga kumakalat ngayon sa social media. Mula umpisa hanggang matapos ang video, walang binanggit kung saang lugar. Kaya makikita natin ang intensyon ng gumawa ng videong content na ito, kung tama ang kanyang layunin o hindi. Inuulit ko, tama yung nagsasalita dito na maaaring isang pulis sa lalawigan ng Pangasinan.
Kaya lang ang mali dito ay yung kumuha ng clip at inilipat sa TikTok na hindi kompleto ang detalye ng pahayag, kaya nagkaroon ng kalituhan para sa mga nakakapanood. Samantala, isang babala din ang inilathala ng LTO tungkol sa isang text scam na maaaring pumasok sa ating mga cellphone. Pinag-iingat tayo ng LTO sa mga scammer na nagpapanggap mula sa Land Transportation Office o LTO gamit ang peking LTMS o Land Transportation Management System portal. Ang scam na ito ay karaniwang nagsisimula sa isang text message na naglalaman ng peking abiso ukol sa traffic violation na may kalakip na link. Ang link na ito ay magdadala sa inyo sa isang peking LTMS portal. Narito ang dapat tandaan. Number 1, huwag pindutin ang mga link sa text message. Ang mga link na ito ay magdadala sa inyo sa isang peking LTO website. Kapag naglagay kayo ng kahit anong plate number, totoo man o peke, ay lalabas na mayroon kayong traffic violation. Number 2, pag-iwas sa peking website. Ang peking website ay may kasunod na redirection sa isa pang peking site kung saan makikita ang mga payment option tulad ng mga bangko at e-wallets. Number 3, pagbabantay sa personal na impormasyon. Kapag inilagay ninyo ang inyong mga detalye sa peking site na ito, magkakaroon ng access sa inyong mga financial accounts ang mga scammer. Huwag ibahagi ang inyong personal na impormasyon o mga detalye ng account sa mga kahina-hinalang website. Dagdag pa ng LTO, hindi sila nagpapadala ng text message na naglalaman ng link para sa traffic violation. Upang makatiyak, bisitahin lamang ang opisyal na website ng LTMS portal. Kung makatanggap ng kahina-hinalang mensahe, agad na i-report ito sa kanilang tanggapan at huwag nang i-click ang anumang link. Maging mapanuri at mag-ingat upang maiwasan ang pagiging biktima ng scam. Hanggang dito na lang muna tayo, mga ka-rescue, mga paps at mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin na rin ang notification bell para sa susunod pang mga video. Maraming salamat sa inyong panonood.